So hello guys, for this video, sobrang gusto ko lang kayong paalalahanan, maging maingat po tayo dahil po yung mga scammer ay hacker na rin at nahack nila po yung mga cell site. Katulad po nito, no, nagpapadala sila ng link gamit po yung ID mismo ng Smart. So pag clinic nyo po ayan, dadalhin po kayo niyan sa isang website na halos kamukha po ng website ng Smart. So para mag-o-offer sila ng rewards po sa inyo, reward points po. Bali, ipapagamit yan. Halimbawa dyan, ilalagay nyo po yung number nyo. So pag nilagay nyo yan, pag nag-inquire kayo, sasabihin nila yung detalye nung kung anong meron kayo. Katulad niyan sa akin, 3,022 points. So pagka, ayan, clinic nyo para i-exchange, ayan po, oh, o-offeran nila po ayan ng mga kung ano-anong gamit para piliin nyo po yung exchange. So pangbaliw lang po yan. Pagka in-exchange nyo po yan, halimbawa, pumili kayo dyan. Ito halimbawa, itong smartwatch. So pag clinic natin yan, hihingan kayo ng details niyan. Tapos pag naglagay kayo ng details niyan, syempre possible ma-hack yung PayMaya nyo or yung ibang mga account nyo. So yun lang, ingat po kayo, ingat po tayo palagi. Thank you for watching. Sana mag-subscribe kayo. Thank you.